Hello guys, this is Mackoi. May share lang ako sa inyo guys kung paano natin mapadali or maparami yung ating followers, lalo na dyan sa mga nagsisimula pa lang, yung gustong mag-earn or yung mga content creator na below 5K pa lang yung mga followers nila. So tapusin niyo lang tong video guys at ituturo ko sa inyo kung paano natin mapadali or yung paano natin makukuha yung 5K na followers para ma-unlock natin yung ating monetization. Sundan lang nyo lang itong video guys, tapusin nyo lang to at check na may resulta talaga guys. Makikita nyo sa notification na talagang aangat or aakyat yung followers nyo. Tara, let's go! Una guys, direkta sa atuang Facebook application, click lang nato ni. Ang atong buhatan ni guys, direkta sa Koreanang Hilas. So search nato Koreanang Hilas. So nana mo na ato guys. Usa ni si Koreanang Hilas ang kusog kayo nga maghatag og mga followers, no. So solid followers ko ani ni Koreanang Hilas, nako po ni katabang sa kuang pagpadaghan sa followers. After ana, mangita lang ta og mga bagong post ni Koreanang Hilas. So sama ni, i-click lang nato ning diri nga portion kaning ay mga heart og likes. So makita na to nasa 1.4K ang nag-likes sa iyang post guys, no. Diri ta mangita guys ug ato ang i-invite or i-follow na to para dali ra. Pangitaon na to dani guys, halos tanan kaning na-mention na follow na ni nako or na-add na ni sa akong account. So sama ani nga sample guys, na add friend. Diri ta magtuplo kaning add friend. Tuplokon lang nato ni tagsa-tagsa guys ato makita nato diri. Kani silang nag-follow ni Koreanang Hilas guys, usa po ni sila nga mga solid followers nga kusog po ni sila mag-engage or mo accept sa mga gina-follow nato. Add friend lang nato na pack up, depende lang na nimo guys, imong pila ka buok imong i-add. So ingana ra kasayon guys kung gusto ta nga dali ra mo daghan ang atong followers, labi na tong mga 5K below pa ang mga followers. Sama ning account nga kung gigamit karon napa sa 4.3 ang iyahang followers. So mao na guys. After ana guys, pag daghan-daghan ubay-ubay na tag na request, back na dayon ta. So kadto lang guys, mangita lang ta og account or page nga daghag mga followers nga kusog mo engage. So sample lang ni si Koreanang Hilas kay no, solid followers ko ani niya. Hulat lang ta sa Confirmation. So check na to sa notification na to kung naa na ba nag-accept sa to ang, oh, sama ni guys. So accepted your friend request, wala pa 1 minute na nag-accept sa tuang friend request. Nga naka legit guys. So mo lang akong ma-share sa inyo guys. Oh, don't forget to share and follow sa tuang mga videos guys para makahatag pa tag tips og tabang sa uban tong mga need og followers o gusto mag-monetize ang ilang account. Og mao ra kini og daghang salamat guys.